Ayan o, CT125 na naman tayo mga boss. Ito'y dinala sa atin kasi mayroong parang nahalinghing. So kapag ka humahalinghing, clutch side ang babaklasin mga boss. Ayan o. So yung kanyang clutch housing, yan, sumasayad na yan mga boss. Kaya tinanggal na natin. Kita nyo naman, medyo parang hindi na regular ang change oil nito, pero hindi naman konektado yun doon. Kasi yung kanyang rivets, yun talaga ang pinaka-issue ng CT125. At nangyayari rin ito sa CT150 at sa doon sa mga Rouser. Pero ito nga sa CT125, sa sobrang daming lumabas ng CT125, halos pare-parehas ang nagiging problema. Natatanggal yung kanyang rivets. Tulad nito, isa na lang yung rivets na natitira. So kung bumitaw pa yan, mawawasak na yung kanyang clutch housing sa yung pinion gear, sa yung kanyang oil pump gear. So kalimitan talaga kapag ka dapat ganon, kung may nararamdaman na kayo na para sumasayad, humahalinghing, ang gagawin nyo lang, pababaklas nyo yung clutch side. So makikita na yung ganito, ito na lang yung natitira, isang peraso. So ayan o, katatanggal lang nung isa, kaya nung tumunog daw, dinala na sa atin. Ayan, sumasayad na nga yung gear doon sa likod ng inhibitor. So yan, ang gagawin lang naman dito mga boss, kasi naagapan to, hindi pa, wala pang ibang sira, i-rivets lang to. Pagka-rivets nito mga boss, balik na ito sa dati. Ayan, tatlong rivets lang naman yan. Kung may natirang isa katulad nito, tatanggalin na rin lahat para sabay-sabay nang pinapalitan ng rivets. Kasi napansin ko doon sa kanyang rivets mga boss, medyo malutong, kaya natatanggal yung pinakaulo. At yan, may mga nabibili na naman ngayon na rivets and spring kasama, pati yung wave washer sa yung rust washer kasama yun doon sa set mga boss. Pero ang kinukuha lang natin ay yung kanyang tatlong rivets, tapos papaluin lang natin yan. So tayo na ang gumagawa nito mga boss. Dati ito, nung wala pang nabibiling rivets, dinadala ko pa to sa machine shop. Ngayon, may mga nabibili na, tayo na yung pumapalo nito para mapalitan nga yung rivets. Ayan o, yan yung ulo ng rivets na natatanggal. Yan naman kalimitan, halos lahat ng nabaklas natin, kahit malaglag yan, nakukuha lang natin yan doon sa pinakaloob ng crankcase, wala namang sinasayaran. So siguro, isolated case na sumangat yan, pero kalimitan talaga, diretso lang yan doon sa baba, yan parang butones na yan. So ito yung natira mga boss, ayan o. Yung tatanggalin natin yung rivets, ayun yung natira. So ganyan yung nangyayari. Nabubunot lang yung pinakaulo tapos natatanggal. So maghihiwa-hiwalay na yan. Kung hindi man yan naagapan, malalaglag na yung backplate mga boss, doon na masisira.
Kasi yun, sasabog na yung spring nun mga boss. Eh, maraming tatamaan doon sa likod. Kaya yun, maraming madadamay. Kaya swerte pa rin ito kasi may natirang isang rivets. Kung hindi ito napagawa agad, tapos naubos nga yung pinaka-rivets na natitira, sasalwag yan, sasabog yung pinakalaman niya sa loob. Ayan. Then, ito na mga boss yun, oh. Tayo na nga ang gumawa. Hindi na natin dinala to sa machine shop. So, hindi ko na naipakita sa inyo kung paano natin na-rivets kasi dadalawa kami rito. May tagahawak ako tapos ako lang yung tagapalo. So, ito na. Kung titingnan nyo mga boss, hindi naman gaanong halata, no? So, kanya-kanyang diskarte lang yan ng pagre-rivets. You know, alam mo yung original din naman. Hindi ko na hinugasan mga boss, mamaya na lang pag ikakabit na. So, ganun lang tayo gumawa niyan mga boss. Napakasimple lang yan. Dati lang kasi, kaya yun, inuulit ko. Kaya dinadala natin yan sa machine shop. Walang mabiling rivets. Pero sa ngayon mga boss, meron na. Tayo na yung tumitira nito, gumagawa. So, sa pagpalo naman yan mga boss, akala nyo, parang orig din naman yan kapag meron tayong mga ginagamit na tools sa pagre-rivets. So, yun. Kalimitan, basta may humahalinghing, ganyan yung nangyayari. Rivets ang nagiging problema ni CT125.